Through the effort of Councilor Awi Sia, councilor from 2nd District, ito'y humingi sila ng tulong kung paano sila susuko sa alagad ng batas. Now, through some assistance from the Northern Police District and the Manila Police District, oh, nandito sila kanina, at gusto ko rin ipaalam sa inyo na ang pamilya ng mga suspect ay nandito rin. No? At kinausap ko sila kanina. Now, I'm happy that the case is, you know, naresolba. Nakikiramay kami, ako, personally, sampu ng aming grupo sa pamilya ng biktima. But in our own little way, kami maging tulay man lamang na makapagbigay ng hustisya sa pamilya ng biktima.
Kasi pag magkakasino, parang didiskarte kami ng ano yun, ng parang pagkakaperaan. Eh, madidetect yun sa may, ano, sensor ng casino po, kaya po iniwan po, opo. So, nung pabalik na po, nakuha po ulit nila kasi gamit po yun sa pang, ano na, pang Grab. Bumabiyahe po kasi siya. Gamit po yun para sa, ano, para sa sasakyan niya.
Kayo po ang nandun. Sino po ang nandun? Sino po yung nandun? May iba pa po kayo kasama?
Wala na po.
Kayong tatlo lang po. Tapos po, bakit po nahantong na hold up? Dahil doon po kayo kukuha ng pera pang casino?
No po. No comment na lang po muna ako sa hindi naman po sasabihin lahat. Okay po. Sana maintindihan niyo po.
To those who are watching, kung kayo'y nagkamali, eh, maaari kayong sumuko, maluwag namin kayong tatanggapin. Kung kami kailangan maging tulay o para makapaghatid ng hustisya, eh, gagawin namin.